Ang init sakit. Ini nang 'yan. Patay. Ano na ito ni Jnart? Naka-live akong ba baliw. So, yeah, Anong yan? Auto-ulti sa idol eh. Sige, sige, Ray. Right. Thank you, thank you. Ikaw din. Pagaling ka. Ano yun? Walang maparm. Bad trip. Wait, gago. Pang ano yung slow. And the Your team the Wait lang guys, focus lang saglit. Papawala lang ako ng antok. Ng antok ako. Okay na, hindi natag na baba. Oh, ang dami. Ah, sayang hindi napatay. Gagi. Gagi. tagal niya pala sa ano parang si oh, pero ang ganda trade apat na matay dapat na matay tayo home sim lang lodi geeks meron mas masakit tayo mamaya dyan tila niya. share nyo na ang stream guys wala na naantok pa ako eh Yun, bat parang may napotok. Lay really to... 1 yung lay. Tangina. Tang probi yata ito. Ay, ano ito? Damage probi. Sana ah, nakapaglo niya sa Sana hindi lumapit so, Ano, na kinukuha na yung lord guys Sala tayong retry No retry Eh gagi hindi namatay Puta naman Puta naman Hina, hindi na matay ang puta. Baka oh, anong shit na yan. What the fuck? ang dami mong iilagan dito ah. Multic we'll load. Boy na ako palag. Ayun nga na, ayun. punot eh Puro nang ma-micro yung kalaban namin ha Pahirapan lumapit tol eh Ayun nahila na sa tan Ang bilis manakbog